Kaya, game na.
Ah, sige, oh, patunay, oh, pwede itong kainin. Oh. Okay. Sarap na. Parang pipino.
Yeah.
Yan, yan. Kumusta mga kaagham at mga kaisla? Bale, ang gagawin natin ngayon ay mangunguha tayo ng isang halaman na akala natin ay lason. Pero kinakain po talaga ito. Ano? Bale, ang tawag po dito ay pipinong gubat. Pipinong ligaw. Oh, dami nga natin sir. So, kukuha tayo at susubukan natin tikman ang pipinong ligaw, pipinong gubat. So, kung saan saan lang naman ito tumutubo. Yan, tinan mo, sa may ano lang to. Nasa may manukan. Tumubo. Ah, pasok muna tayo sa loob. Dami. Yan, bale ito po ang itsura ng pipinong gubat, ng pipinong ligaw. So nakatikim na ako nito, mga 10 piraso dati. Ngayon nakakita ulit ako ng bunga. Wow, dito sa Libis. Dati sa bundok lang ito nakikita eh. Ngayon oh, ayan oh, nasa may manukan lang tumubo. Ayan oh, hindi naman to pinapansin na ibang tao eh. Pero kung titingnan natin, titikman, lasang pipino po talaga ito. Ay. So kuha tayo mga 10 piraso at tikman natin ang pipinong ligaw. So kung hindi kayo sanay sa pagkain nito, huwag niyo nang subukan. So sinubukan ko po kasi masarap naman, lasang pipino talaga. Maliit nga lang, cute size. Ayan, pipinong ligaw. Ayan o. Mukha siyang pipino na maliit. Miniature version. Opo, ano? <laughs> Naagad ito sir eh. Nauubos agad yung ano. Yun oh. Yan. Sige, kuha muna tayo. Yan, bali ang masarap kainin po dito yung ganitong itsura. Yan. Ay, nalaglag. Eto. Oop. Yan, ganito ang masarap kainin kasi yung mga kulay black, hindi na gaanong masarap, medyo mapait na. Eto, lasang pipino talaga. Pipino, pipino, pipino. Yan, kuha tayo 10, kainin natin. Oh. Ayan oh, dami na. Ligaw talaga siya. Ayan oh, kung saan lang tumutubo.
Oh, yun oh. Meron pa. Sarap kaya itong haluan ng siomay yan. Bibili akong siomay mamaya. Wait lang. Ihalo ko sa siomay. Ilan na to? Kulang pa. 2, 4, 6, 8, 9, at 10. Yan. Kainin natin. Go!
Kaya, game na.
Ah, sige. O, patunay. O, pwede itong kainin. O. Okay. Sarap ka. Parang pipino.
Yeah.
Ha? Oh, ihalo na lang muna natin sa ano, sa siomay. Dalawa. Pakita natin. Naku, sumasakit sa tiyan ko. <laughs> Ihalo natin sa siomay.
Maniniwala ka ba?
Sarap nga nga, sob.
Halos karamihan lang mag-iibig sa lalaki. Pero pag sa bigas,
Ay, wala. Sarap nga.
Patingin niya.
Amoy mo, hatiin ko.
sigarilyo nauutang.
Nasaan yung kutsilyo? Okay ko. Ah.
Pero ako, kahit sa Maynila,
Oo, may pipino siya.
kahit bigas, umuutang.
Kinakain nga yan nung ano, nung, oo.
Malinaw ba? Tama. Tama ko nakapokus. Malinaw ba? Amoy mo.
Oo. Ay, ayoko.
Ay, may pipino.
Ang bawang kamay mo eh. Oy. <laughs> Oy, sili.
<laughs> Diba? Ayun o. Nakailan na ako? 2, 4, 5. 5 pipino na.
Kinakain ko yun ano, yung pagong-pagungan.
Kinakain ni na Tulfo yan na.
Ha?
Kinakain ni na Tulfo.
<laughs> Parang aso.
Hindi nga.
Inong ah.
Yan yung maliliit na laro na eh.
Kulait.
Kinakain nga ng aso.
Sarap nga!
Tumutubo yan.
Tumutubo lang to kung saan saan.
Tumutubo lang doon na. Meron.
Ginawa pa akong si Tulfo.
Ganyan na lang. Nagulat nga ako kay Tulfo, nakaganyan na yun.
Oh, ubos na.
Taas, taas ikaw.
Walo na, pang 10 na po ito. Sarap nga.
Tingnan sa Ate Sel.
Na, mamayang gabi, titignan ko mga ano. Yan, nandito na.